Hello guys! Let's go! Magsundo tayo sa mga bata. Punta tayo sa B1. Andun yung sasakyan. Ram para pam pam para pam pam pam. 3, 2, 1, 0. B1. Open the door, please. Let's go! Punta na tayo sa car. Naghihintay ng driver natin. Welcome to the car, guys! Ayan yung car namin. Di ba? Ang ganda. Yung driver namin, guys. Let's go! Ganyan yung ang yaya nyo. Pag ganyan-ganyan lang, relax, relax lang ang sapatos. <laughs> Ayan, namigay siya ng coffee. Kasi yung amo namin is may factory ng kape. Kaya free, unlimited.